Allah, bro. Allah. Atay, tupad ko, tupad ko.
Na ako ay nang ipang-release niya akong mga binuhi diri, ako nang ipang-release sila. Oh, tara. To ara, tara, dito siya dipatong si babaw.
Ang isa isa anak niyo. Allah.
Tara.
Ay, budoy oh. Dito isay.
Tara, ang isa oh. Tara.
Iti, yawa, iti.
Luoy na mo kayo kay mugbo na kay lagpako magbalahibo.
Ay, butay
Ako na lang ipang-release.
Butang tas man sinitas.
Oh, tura, tura, oh, tura.
Na guys.
Ay lang gukra, pasagdi lang, pasagdi lang kay manggawas ra na sila. Oh, ako na lang ipang-release. Oh, tura ang isa oh, oh. To ara. Hmm, tura siya oh. Nara pa siya diha.
Naguyaan ang isa dito eh.
Oh, tura.
Isa, isa.
Ang isa. Oh, luoy na kay lag porma ba kay nga nangakuha na.
Hala, di na sila manglakaw. Ah, sino sa?
Nangaupaw sila, nangaupaw ya, nangakibol.
Lawag din.
Ako na lang ipang-release. Tanan sila diya, ako na lang ipang pangbuhian.
Ang maning isa.
Ah, gamay lang kay nabilin oh.
Tulo na lang.
Tulo na lang sila kabuk tulo. Ang Oh, tara, tara, tara.
Tama na, tama na lagi na.
Oh, tara, tara.
Patay sa
Ning pilit sa bintana.
Nag-asawa ho, dra.
Tara.
Wa tay ka nang murag
Diyan lang sa ibabaw, it's na sa ibabaw. Naluya man na kay pagbugaw.
kanang aron di mamatay ang kalayo, dako nang tiyan.
Di naluya na, na naluya.
Mga ayo anak.
Pag pagbugaw na kuta na lang duha nga nabilin, kuta niya i pang itsa lang na diha. To ara lupad na.
Tutok mangga. Uta koy, kuha koy.
Suk suk.
Papahuwaya sa papahuwaya kay aron maka lupad gid sila. Ang, ang katong diri asa man to dira dayo.
Lakaw lakaw. Eh, si Miral siguro na.
Oh. Dira ang isa. Oh, ara oh. Oh. Mugbo na lagpako gud luoy na kay mo na ako ang gipang release na sila.
Uy, uy.
Hmm, dara siya. Oh.
Katong katong tugpa dia pa ato pa.
Ako ba, ako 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 ah.
Wait lang asa to ron padulong ron basta kay
Gihupod mo to ni Kwan, ni buko to.
iyang gi dasmagan.
Atro magtiayo nagtapad.
No, nagbilin kog duha diri kay magtiayon na sila nagbilin.
Ra isa.
Bilin ko dirag duha. Ay yo.
Bu. Wa ninyo isa. Ginar mo ko to. Ay isa kay isa po diyan isa.
Lagubo man kay ito.
Nagbuya isa.
Dito dito ipang tungtong ra na ito pang tungtong.
Nagtungtong ay katong gibunog.
No, yoy.
Hmm?
Iwawa.
Na naluya man guna.
Buhay mo dupot matayo.
Hmm, tora, tora ang isa lupad na po siya ato na siya dito.
Yo. Tumubuyo ng mata mo man eh. Og buksan ko to.
Dire, napo isa dire oh.
Ko ana.
Dire oh, wala na, wala na mga ikog gud.
Na mga luyang uban, mga luyang. Pumpatay na halos.
Wala sila mga ikog.
Pasti nang halos ang uban ay pang awayon. Kana kana.
Hmm. Sige, diha na sila ipangbutang kay maulian na sa ilang kapoy, manglupad na.
Ang isa na yo.
Tugpad diyo.
Pitik pitik ko pitik.